Good morning, mga ka-agri. Diri na punta sa ato ang kalamansi farm karon nagbisita. Mao ni ang mga bunga sa ato ang kalamansi diri, mga ka-agri. Gwapo kaayo, nindot kaayo jud og nangita pud mi og buyer ani kay naa mi harvest sunon karong katapusan sa November. Ubay-ubay jud ang amo ang bana-bana naa sa mga 200 bags, basin na mo'y kaila diya or ganahan mo mamalit. PM lang sa atong page, mga ka-agri. Naa ra ta diri sa Digos City, Davao del Sur. Mao na tong area, atong farm. Salamat ta sa Ginoo no kay nindot jud kayo ang tubo sa ato ang kalamansi. Mao ni siya. Og ang ato ang gihaguan almost 3 years mao na ni. Mao na ni ang ato ang gipangtanom sa una. Ug karon namunga na jud, hinay-hinay na ta naka-income, mga ka-agri. So kugi lang jud. Banat lang jud ta og ampo pagkahuman kugi. Nagustuhan nako itanom ning kalamansi, mga kaagri, kay tungod pagtanom pa lang nimo daan, labi na kung marketed ang imong gipalit nga similya, wa na nay hunong, sige na nagpamunga. So ang among ginabuhat jud, gagmay, basta gagmay pa, ginakuhaan namo og bunga until maabot siya og 2 years old, usa pa namo siya pabungahon para dali mo dako ang sanga og daghan pud tag bunga makuha. Gamay pa kayo ang bunga. Nara.
Tinggal si Kiel ka. Nag, nag, nag-video-video dia, nag.